Diyan ko ito nakuha sa ilalim. Sa, diyan, sa ilalim ng tu-, uh, tubig na yan. Yung bato na to. Oh. Ano, ala, ewan ko ba kung anong forma nito. Tapos, ito, isda. Talagang isda to. Oh, talagang fish yan. Yan, dyan, dyan nakuha yan. Hmm. Isda talaga. Marami pa. Ito. Ito mga bato na to. Sa ilalim ito nakuha dyan. Sa butas na yan. Ito. May mga bato kasi mga T H. Ano, mga bato nilagay. So, ito yung yung mga pointer at yung yung ibon, yung tulis niya papunta dito sa papunta dito sa hukay, sa butas na yan. Yung triangle naman na bato, papunta yan dito, yung tulis din niya. Yan, ipakita ko yung mga T H. Dito, yan is may ano siya, uh, guhit. Mga tool mark yan, oh. Yan, oh. May mga tool mark siya. Yan, makikita naman natin, oh. Yan, tool mark yan. Tsaka dito, kita ko sa inyo para malalaman nyo kung legit ba. Saka dyan, dyan oh, may tool mark pa siya, oh. Yan dito. Yan, oh. Yan, may tool mark pa, oh. Yan. Tapos, dito. Hanggang dito. Tapos dito. Yan. May mga tool mark yan mga T S, oh. Yung butas dalawa. Tatlo yung butas, oh. Yan. Tapos may butas din dyan. Dyan, oh. Yan. Yan.